Yo, what's up mga kamaster? Uh, magandang magandang hapon po sa atin lahat mga kamaster. Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang magandang hapon po. Ah, mga kamaster, ah, mamaya papunta kami doon sa ano kasi ah, yung isang sister ko mag ano, doon daw kakain. Dis dispiras kasi sa kanila ngayon sa San Jose. Ah, doon kakain ang tawag niyan, yung hapunan. Tapos punta muna ako dito sa ano kasi pupunta sila dito mamaya. Punta muna ako dito sa kabilang bahay namin. Dito sa uh, kabang bahay ng sister namin dito sa ano. Dito sa uh, mismong bahay niya baga. Tapos tingnan ko yung buko kung kaya kong akyatin. Right. Magandang magandang hapon. Ayun o. Ayun mga kamaster. Ayun. Ayun yung bahay niyo. Ayun o. Tingnan ko. Pwede magtanong. Ito. Papunta dito sila. Papunta sila dito. Papunta sila dito. May wifi ba dito? Ha? Ayun mga kamaster, bahay ng ano, sister ko. Ito yung anak ko. Ito. Ayun. Tulog-tulog niya. Tulog-tulog niya. Ito yung bahay niya. Uy, may <laughs> ano pala dito, may unbox pala dito ah. Evelyn Judilia. Ah. Ito yung bahay ng kapatid ko dito sa ano. Dito sa Laray din. Ayan, ito, ito, mamaya tingnan natin yung nyugan. Tapos yan yung kwarto nila. Ayan, dyan din yung aircon nila. Wala na may lingko-lingko na litog paano eh. Ayan. Ayan. Ah, ito yung aircon niya. Ito yung bahay ng sister ko. Ayan yung may-ari, saka yung anak niya. Ayan. Ayan. Ayan yung may-ari. Ito yung ano nila, kwarto. Patayan natin. Ayan yung, ito yung sala. Ayan. Ayan yung mga anak niya. Ayan, yung nanay, saka mga anak. Ayan, mga kamaster. Ayan. Papo, buwari sila ba? Karon? Sila tiya, ano, Bili, uh, Dina. Ay, tiya, Dina. Si, ano, sila Babes. Mo na dyan, sa likod ba? Ay, wala palang sinilas. Wala palang daanan na meron.
Right, mega mega shout out sa lahat. Ito yung ano nila mga kamaster, yung pinagkukuhaan ng tubig. Meron daanan pala dito eh. Yan. Ayan yung pam niya. Ito yung suha. Sus, na problema sila na suha. Andito pala oh. Ayun oh. Na problema. Ang suha doon sa ano mga kamaster, yung sa... Eh, kinagat kagad ako ng langgam ah. Ito yung likuran niya, babuyan niya sa ano. Ayan. Ayan, yung babuyan niya. Ayan, sana ba yung nyugan niya? Ito yung babuyan niyo. Wala na rin laman. Ganda matay din. Uso kasi dito yung sakit ng baboy mga kamaster. Ayan. Babuyan niya yan. Ito yung tambayan niya. Oh, may gripo din pala dito. May abuhan, may lutuan din. Kung gusto magluto dito, mga tambay. Yan. May kuryente ba to? Ayun. Ha! Agoy! Alright! Mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang hapon. Saan na ba yung nyug, nyug niya? Baka yan. Mataas daw. May, mababa lang naman to ah. Sayang pa to dito ang pwesto na to. Oh. Ay, tawid na yan ah. Sa kabila na yan ah. Ayan oh. Ah, doon. Ayun pala. Sa likod. Ayun pala. Yun oh. Ako aakyat dyan mamaya. Yun. Yung nyog niyan, akong bibiray niyan. Kasi, na problema nga sila ng aakyat. Tingnan natin, baka mamaya may ahas. Yun oh. Right, mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang hapon po. Yun oh. Sana po pwedeng ano ah pa-subscribe, like and share po ang ating uh, munting YouTube channel, saka papalo na rin po ng ating uh, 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 Facebook page. Yun oh, yun yung sabi niyang ano. Wala naman naman laman. Oh. Daming ano rito ah. Kung may kambing ka lang eh, buhay na dito, tapos lagyan mo lang ng panon dyan oh. Yung pader paikot. Nagmula dito, paikutan mo ng kambing, ah, kambing. Buanom ng kambing dito. Yan. Yung mga saging nyo. Kala ko kanya pa rin yung likod. Daki pa bakante nito. Kanya pa to eh. Ah, baka yung sa harap na anyog. Iyan oh.
Pag tag-ulan dito mga kamaster, puro palayan to paikot. Isara natin to para yan. Puro palayan yan dyan. Yung lugar na yan. Yun. Asan ba yung buko na akyatin ko? Yung buko na akyatin daw. Ito, hindi nakasama yan, oh. Ah, ito. Hindi pwedeng ano kasi pag binagsak mo yan, tatama doon yan. Sa mga bahay na yan. Ay, iba na pala to eh. Hindi kanya, hindi kanila to. Ito rin, hindi kanila. Ito lang. Yung nag-iisang puno. Ayun, oh. Ayan mga kamaster, yung ano na yun, oh. Yan. Yun, bahay rin ng pinsan ko yan. Ayan. Yung nakita nyo yung puti na yan doon sa dulo. Ayan. Zoom natin. Ayan. Ayan yung puti na bahay na yun, yung nakapintura ng puti. Sa pinsan ko rin yan. Ayan. Halos kukunti lang ang ano dito mga kamaster na hindi ko kamag-anak. Halos lahat dito kamag-anak ko. Ito kamag-anak ko rin. Yan. Yung nandyan. Neng! I Buboy. Ha? Ano sa, andito sa ilang? Ah. Shh, huwag ka maingay. Ayun mga kamaster, ayun. Itong sa likod lang palang akyatin natin na bukuhan. Huwag ka maingay. Alright mga kamaster, ah, hanggang dito na lang mga kamaster at sana masuportahan nyo ang ating munting YouTube channel mga kamaster. Sa pakipalo ang Facebook page natin mga kamaster, ah, Ormoc Master Vlog. Maraming salamat. Bye bye.